Ko mag-live kay to sa moa, naay kuan dito, problema ang akong internet, no. So karon natay SUREWIN pairing ha. Muntag molusot dayon kay bugha gyud taron ug molusot ni. Oh, sige, pag-like na mo dira mga tres. Atong testingan nani schedule ha, alas 2 og 9 PM. Walay alas 5 ani. Wala ni siya alas 5 mga tres. 9 PM ra ni siya og alas 2. Right, plaster na. Ay hapit na ta ting kaon no, alas 12 na so. Testingan na to karon ha. Pabugha. Nya madali ra tag live mga katres karon kay naglain sad akong pamati ron. Kabuhi ko. Morning sir. Ako to nakadaog. <laughs> Oy, congrats ha. Jason. Yes sir. Salamat kay sir. Nakas live karon sir. Tanaw ka. Mana updated ka pirmi kay para inigtaya nimo dali na lang ba. So natay pairing karon, di kay ko magdugay mga katres ha. So mao na itong pairing ron. So kana na pairing, parisi lang na ninyo ha. Sugod karong adlaw niya. Ug di nimo gawas ron, nami schedule mga tres alas 2 ra ni og alas 9. Walay alas 5 ani ha. X ang alas 5 ha. Ya, akong pares ana kay 1. Ya, butang ilag double ha kay nabi na eskalera. Nay double ana. Kamo na lay bahala basta mao ni siya ko ang pamaris ani kay naman is guide mga katres kani. O nanas guide. So kamo na lay bahala og pares mga katres basta namo slide ana ha, slide ni siguro kay basig di na mo mogawas. Okay.
So ato na ko, mga tres ha. So kana lang sa akong i-kuan ninyo, basta sure win na siya nga pairing sa alas 2 ug alas 9 ra. Nya ayaw na niyo pustahi og alas 5. Duha ra na ka draw mga tres, duha ra. Kani siya nani siya schedule nga pairing mao ni nakanindot na siya schedule unya. Paniguro lang mo ha og slide ana mga tres. Basi mag-eskalera ron. Pwede gid mo sa eskalera ana mga tres ha. So duha ka buok ang pwede sa eskalera na duha ka buok. O pili lang mo asa inyong ganahan nga iska basta nabayatay 5-5 nga double, ayaw kumpiyansa kay basig mauna na siya karon pagpakita. Ha, natay 5-5 nga double mga tres. Basin og mauna na. Okay, so daghang salamat mga tres na kita maglangay. So akto na ta. Right, so ayaw kumpiyansa ha kay nani siya sa akong guide kani. Kani nga double na siya sa akong guide. Pero di ko kasiguro og mao ba'y pagawson kay si Lolo di man na siya mag muhatag og kuan gud nasa guide, dili siya mopagawas kayo. Basta mao ni siya ang nasa mga guide nako kani silang duha. Hopefully nga mao ni mogawas. Pero ako lang kahangyo nyo mga tres pag slide yun mo ana kay kaduha na ba yun ni gawas nga pairing katong 625 na to, no? Di ba kabantay mo 625 nga ang atong gihatag ato kay 635. Oh, bantay mo nya kani ang gigawas kaning na kaning 2 625. So karon mao ni gipakita sa guide kani siya og kani duha. Kaya salamat mga tres. Ay lang mo kumpiyansa kay basig di ni siya mogawas ha. Pag paniguro lang gid mo og pamaris ana mga tres, basta kamo nay bahala. Guide ra jud ko dre. Wa koy mabuhat, wa koy mahimo og kung di pagawson ni PCSO ni akong number kay basig sold out. Di jud ko ka kuan ninyo mga katres. Pero na ako'y pa-maintain karon ha. Na ako'y pa-maintain na delikado jud ni mogawas kay nibalik baya ang 247. Nasa naa baya mo balik nga numero para 258, no? Oh, mubugha na sad ni naa na say pagawson na ni mga katres nga sure ball gyud, tulo ka number gyud kompleto. Oh, basta mobalik ang usa ka numero unya pareha pag plastada kay hinumdum atong 258. Di ba katulo man to gibalik no? Oh, ayaw na mo kumpiyansa na kay basig mobalik na pud ang 247 hinapo sa buwan. No, kay basig katulo pud na mobalik. Di lang ta kumpiyansa basta ang alas 5 tinigawas ang 258 nya alas 9. So basin alas 5 ug alas 9 gapon na mogawas ang 247. Ayaw mo kumpiyansa basig target na sunod semana ha. Pwede ninyo i-maintain mga katres kay basin mo target na sunod semana. Paliw ko mga tres na ako'y pa-maintain karon nga i-maintain lang ninyo karon jud adlaw ra.
Karon ra jud adlaw mga tres, ikaugma biyahe na dayon og di molusot ha. Basta pamasin ra ning ato kay basig maoy pick up ni Lolo kay ingon ana man gud na basta mobalik gani ang usa ka numero naa na siya pagawson mga katres nga naa sa guide. So hopefully nga maoy mogawas kay di man ta kapugos og di gyud pagutso ni Lolo, basta sure win to siya. Sure win gid to siya mga katres, no? Posible to siya mogawas sa sunod nga adlaw og di na ninyo pustahan kay di ta kabaw og basi daghan na musta kay basta bago ba ako mohatag mga katres, mura bayag dugay pagawson. O nya mogawas din sunod adlaw ana ba. Daghang salamat amping tanan nya napo ra akong tagaan kay gamay ra man ang nag-like. Bye bye mga katres.